Diyos marahin na hapon. Kumusta mga kababayan ko rito sa Polangui sa Albay? Musta po kamo nga amin? Ito mga kaibigan, ah, papasok na ako dito ng Barangay Agus ata to eh. Barang <laughs> sa inyo na mga kababayan ko rito sa Polangui. Oo, parang Agus yata kasi sunod Barangay Matacon. Ito mga lods, ah, hindi po ito Polangui loop. <laughs> Yung ikutin po natin yung buong Polangui. Kumbaga mga kaibigan, mga lods, ah, kukwento o ipapakita ko lang po sa inyo yung ibang magagandang bagay po rito sa aming pinakamamahal na bayan ng Polangui. Sa, dito po yan sa Albay sa Bicol. Ito mga lods, ang aming bayan ng Polangui ay tinatawag din po yan na mapayinabang banwa. Ibig sabihin mapagmahal na bayan. Grabe, mapagmahal mga tao rito katulad ko. <laughs> Galing kasi ako mga kaibigan sa Maynila, kaya eto, ah, gusto ko lang po ikwento sa inyo kasi nandito na ako sa aking pinakamamahal na bayan. Kapag kasi nandito na ako, sobra ako nasisiyahan, sobra ako natutuwa kasi syempre unang-una makikita ko yung mga mahal ko sa buhay, mga kapatid ko, mga mahal ko sa buhay na magulang at iba pang mga pamangkin ko. Pero eto mga lods, hindi lang po, hindi lamang po doon, kundi talaga napakaganda po ng aming bayan. Isa po ito sa pinaka-progresibong bayan dito po yan sa amin sa third District ng Albay. At isa pa mga kaibigan, maalala mo yung mula nung maliit ka pa rito hanggang sa paglaki, parang di naman ako <laughs> lumaki. Pero ito mga lods mga kaibigan, syempre kapag uuwi na kayo sa inyong pinakamamahal na bayan, talagang kumbaga maalala mo lahat ng inyong mga magagandang alaala nung nandito ka pa. Ang aming bayan na Polangui mga lods, uh, isa po yan na first class municipality sa lalawigan po ng Albay. At ayon po sa census noong twenty twenty-four, ito daw po ay may populasyon na mahigit eighty-nine thousand three hundred forty-four, malamang sa ngayon twenty twenty-five, marami na. <laughs> Meron po kaming sukat o lawak mga lods mga kaibigan ng aming bayan na one hundred forty-five point three zero square kilometer. Malaki po ang aming bayan kaya meron po kaming forty-four na barangays. Mamaya po isa-isahin po natin, baka tagaron po kayo mga kababayan ko rito sa Polangui. Ang Polangui mga kaibigan ay may layong five hundred fifty-two kilometers mula po sa Maynila at forty-three kilometers naman mga lods mga kaibigan mula sa Legazpi, ang aming Kapitolyo, dito po yan sa Albay. At mula po rito mga kaibigan, matatanaw nyo po yung panoramic view ng Bulkang Mayon na isa po sa pinakakilala at pinakasikat na tourist destination, di lang po rito sa atin sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mayroon na rin kami rito mga lods mga kaibigan, mga malls katulad po ng L C C Malls, may Centro Mall, at iba pa pong mga sikat na fast food katulad po ng Jollibee, Mang Inasal, Bigs at iba pa. Marami pa kami rito mga lods, mga kaibigan na magagandang at masasarap na kainan. Kaya itinuturing mga kaibigan na progresibong bayan na rin po yung aming bayan ng Polangui dito po yan sa probinsya ng Bicol. Ang pangunahing hanapbuhay po namin dito mga kaibigan ay ang pagtatanim po ng palay, pagtatanim po ng mga gulay at iba pa pong mga root crops. Katulad din po mga kaibigan, mga lods ng ibang bayan o kaya ng ibang lugar, mayroon din po kami rito mga legend o mga pinapaniwalaan kung saan po nagmula yung aming bayan. Unang-una mga lods mga kaibigan, ang pangalan daw po ng Polangui ay mula po yan sa puno ng Uyanggi. Wala na po yan ngayon, hindi ko na nga po yan naabutan. <laughs> Kailan sa mga barangay dito ay mula po sa mga pangalan ng kahoy. Katulad mga kaibigan ng Amugis, Lanigay, Buyo, Anupol, Maynaga, ang barangay po ng Kutmon.
Ang Cotmon mga kaibigan, yung isa sa pinakamagandang lugar din po yan dito, pinakamagandang barangay dito po yan sa amin sa Polangui. Nasa mataas na lugar po yan, nasa upland area po sila. At ang isa pa pong legend o pinapaniwalaan ng mga taga Polangui, ito po mga kaibigan, ah, mula daw po yan sa isang napakagandang babae na nagngangalang Angge na palaging nakasuot ng kulay pula na damit. Kaya nang tinanong daw po noon ng mga Espanyol kung, kung anong lugar daw po ito, sinabi po ng mga lokal na Pulang Angge, na sa kalaunan naging Polangui. At ayon sa kwento, na-inlove daw po si Angge sa isang makisig na mga ngaso at sila'y nag-, nagmahalan at kainlaban, sana all. <laughs> Ngunit mga kaibigan, may isa daw pong mangkukulam ang may gusto din sa lalaki, kaya sa sobrang selos at galit, ginawa niya po ng sumpa at ritual si Angge dahilan sa kanyang pagkakasakit at panghihina. At dinala daw po siya sa isang albularyo at natalo po ang mangkukulam at gumaling daw po si Angge. Kaya ngayon, ang pangalan ng aming festival dito na ipinagdiriwang tuwing Hunyo ay Pulang Angge Festival bilang pasasalamat sa maganda at masaganang ani at sa kapistahan na rin ng aming bayan. Itinatag mga kaibigan yung bayan ng aming Polangui noon pong fifteen eighty-four ng noong Spanish friar na si Baltasar de Magdalena. At isa pang pinakamalupit at pinakamaganda sa amin mga lods, mga kaibigan, ay dito po matatagpuan ang pinakamaliit na isda sa buong mundo na tinatawag pong sinarapan. Pero dito po sa amin sa Bicol, uh, sa Polangui, Tabios po pangalan po niyan. Matatagpuan po yan mga lods, mga kaibigan sa Danao Lake. Meron din po niyan sa Buhi Lake, nakatabi lamang po ng aming bayan. Ng Camarines Sur din po yun, nasasakop po siya ng CamSur yung Buhi Lake. Sa ngayon, bawal manghuli ng tabios dahil pinapadami po ito ngayon ng lokal na pamahalaan. Pero sobrang napakaganda po ng lugar na to ng Danao Lake. Talaga napaka-peaceful at napaka nakaka-relax kapag nandito po kayo. Isa mga kaibigan sa pinaka magandang pasyalan po rito sa amin sa bayan po ng Polangui, yung Edleca Farm. Matatagpuan po dyan mga lods, mga kaibigan sa Barangay Gamot, dito po yan sa amin sa Polangui. Isang napakagandang lugar, lalo na sa mga nature lovers. Sobrang marirelax po kayo rito sa napakagandang luntiang tanawin na kulay berde sa paligid po nito at sa magandang tanawin sa baba. Perfect ito mga lods, mga kaibigan sa mga gustong takasan pansamantala yung ingay ng syudad. Napakalamig at napakasarap ng sariwang hangin po rito. At kung hindi ako nagkakamali mga lods, mga kaibigan, meron po ritong tinatawag na Stairway to Heaven na kung saan makikita nyo po yung view sa baba na napakaganda. Tapos mga lods, kung parang meron din po sila rito mga short courses para sa mga nagtuturo po sila sa pagtatanim po ng mga organic na kung paano magtanim ng organic na mga halaman, ng mga gulay, tapos pag-aalaga ng mga organic na hayop. Talagang napakaganda na po ng lugar namin, napakaganda ng lugar ng Edleca Farm, isa sa pinakamagandang pasyalan nyo po rito. Baka gusto nyo pong subukan kapag pupunta po kayo rito sa aming bayan ng Polangui.
Eto mga kaibigan, yung pinakamaganda na parte rin po rito sa amin, ito po yung Barangay Balangibang. Papunta na po ako ng bayan ng, namin sa bayan. Pero dito mga lods, napaka-straight ng kalsada na to. Tapos sa kabilaan, napakalawak ng mga taniman ng palay. Dati napakaraming puno rito dahil nga po sa widening, nawala na po yung ibang mga puno. Kaya ayan, kukonti na lang. Pero dati para ka nasa Korea kapag dadaan ka po rito kasi napakaraming puno po niyan sa bawat gilid katulad po nito. Pero mga lods, mga kaibigan, kapag may bagyo na, <laughs> talagang binabaha rin po ito katulad dati nung binalita na may bus dito na pinatakbo yung kanyang <laughs> bus kahit na talagang grabe yung baha. Grabe yun, nag-viral yun mga lods, mga kaibigan kasi mababa din po yung lugar na to. Napakarami rin po rito kapag umulan, grabe yung baha po rito. Pero pag sobrang lakas lang naman po ng bagyo at ng ulan. Pero kapag hindi naman, hindi naman po ganun inaabot kasi mataas din po itong lugar na kalsada na to. Isa pa mga kaibigan, sa dinadayo ng mga kababayan ko rito kapag summer, yung Bilibig, nasa barangay na po Polangui po yan. Isa po yan sa dinadayo, talagang puntahan lalo kapag summer dahil sa magandang view, tapos magandang ilog po nito. Libre maligo dito at pumasyal, pero syempre maging responsable po tayo, lalo na po sa mga dala po nating basura. Pakilagay sa tamang lalagyan o kaya uh, dalhin nyo na lang po sa inyong pag-uwi para mapangalagaan po yung lugar. Tapos kung iinom po kayo, drink moderately dahil marami na rin po rito mga na-aksidente. Ito mga kaibigan, yung mga forty-four barangays po namin dito sa Polangui. Unang-una po natin yung Barangay Agus, Barangay Alnay, Alumon, Amugis, Anupol, Apad, Barangay Balaba, Balangibang, at syempre yung aking pinakamamahal na barangay, yung Balinad, Basud, Barangay Pintor, Buyo, tapos Sentro Occidental, nasa poblasyon po yan, Sentro Oriental, nasa poblasyon din po yan, Barangay Cipres, Kutmon, Kutnugan, Danao, Barangay Gabon, Barangay Gamot, Itaran, Kinale, Kinuartilan, La Medalla, La Purisima, Barangay Lanigay, Barangay Lidong, Lourdes, Magpanambo, Magurang, Barangay Matacon, yung dinaanan po natin, Barangay Maynaga, Mayswa, Mendez, Napo, Pinagdapugan, Punso, Salvacion, San Roque, San Ticon, Barangay Santa Cruz, Santa Teresita, Sigkad, at syempre yung Barangay Ubaliw. Parang kung hindi po ako nagkakamali, kami pong bayan ng Polangui ang pinakamarami at pinakamalaking bayan dito po yan sa third district ng Albay o kaya sa Albay. Kasi meron po kaming forty-four na barangay. Pasensya na, hindi ko po alam. Baka isa lang po talaga kami sa pinakamalaking bayan dito po yan sa Albay. Ito mga lods, mga kaibigan, kung inyong nakikita, napakalawak po talaga ng aming palayan po rito. Halos yan po talaga yung aming kinabubuhay. At yung ibang barangay naman mga lods, mga kaibigan, katulad sa amin yung Barangay Balinad, shoutout po sa mga kababayan ko sa Balinad, mga taga Sitio uh, Hacienda, Sitio Garayon, shoutout po sa inyo, kumusta ka mga amin. Yung lugar na yan mga lods, mga kaibigan, ah, halos nasa paanan po yan ng Mount Masaraga. Kaya nga po kapag nandyan po kayo, napakaganda po ng view dyan. Makikita nyo po yung view ng kabundukan, nakapalibot po dyan. Tapos masisilayan nyo po mga lods, mga kaibigan, yung kagandahan ng view ng Mount Mayon. At makikita po yung magandang pagsikat at paglubog ng haring araw, lalong-lalo na po sa may barangay po sa amin. Tapos ganun din po sa may barangay Balaba kasi kitang-kita po talaga yung view dyan. Magagandang lugar po yan na inyo pong makikita mga view. Sa ngayon mga kaibigan, ah, inaayos po yung aming public market po rito. Tapos pinapaganda po talaga yung aming bayan. Tapos dito mga lods, mga kaibigan, madadaan po natin mamaya yung bagong gawang terminal, bus and jeepney terminal po yata yun. Baka yun lang po yun. Kasi dati yung lumang terminal nasa may L C C, uh, masikip po doon, mga maliit lang. Tapos kapag gabi may nagtitinda po ron, night market. Kaya po yung ibang mga bus di na po pumapasok doon. Bali nagpi-pick up na po sila sa may Centro Mall, doon na po yung pick upan. Kahit nasa araw, doon na po sila nagpi-pick up kasi yung terminal po doon sa dating luma na hanggang sa ngayon ginagamit pa po, uh, parang sa jeep na lang po yun, biyaheng Legazpi, biyaheng Libon. Yung bagong terminal mga lods, uh, mga kababayan ko, uh, na may video po ako niyan, upload ko na po yan dito. Paki, baka po gusto niyo pong panoorin, nandyan lang po yan. Dito mga kababayan ko, mag-ingat po kayo rito kasi itong lugar na to, nagma-merge po yan. Tapos may mga papasok po yan, papuntang Libon, papuntang Quinale. Pero eto mga lods, mag-ingat po talaga kayo, marami na po din po na aksidente dyan. Magbigayan lang po tayo kasi intersection, tapos talagang walang stoplight. Kaya magbigayan lang po tayo, pumasok po tayo kapag libre, o kaya mag-signal po tayo para pagbigyan. Kapag pinagbigyan, magpasalamat. Napakalaking bagay po yun, para hindi po tayo maaksidente. Tapos eto mga lods, mga kaibigan, sa unahan naman po natin, yan po yung papasok ng bayan. Pero ako dito po ako dadaan sa highway. Kakaliwa po kayo dyan, papunta po sa mga bayan po ng Centro Occidental, Oriental. Tapos papunta po doon sa may mga school po namin ng P G, B U. Tapos eto kasi mga lods, mga kaibigan, dadaanan po natin. Ito yung diversion road. Makikita po nyo dyan sa unahan yung Mount Mayon kapag maganda po yung araw, pag umaga at sa hapon. Pero ngayon kasi patanghali na, pahapon na, kaya hindi po talaga nagpakita kasi punong-puno na po siya ng ulap. Ito mga kaibigan, yung sinasabi ko po sa inyo na bagong terminal, yan po sa kaliwa po natin, yan po yung bagong bus and jeepney terminal. Dito po yan sa amin sa Albay. May video po ako niyan, baka gusto niyo pong panoorin. Pasensya na sa kulit. Ito mga lods, napakaganda po din po ng kalsada po rito sa amin. Hindi po katulad sa dinaanan po natin sa parting CamSur, Tortagadol tayo. Pero dito grabe, napakaganda po ng aming kalsada po rito sa Albay. Kaya napakasarap pong umuwi, bumiyahe kapag nandito na. Sobrang na akong nasisiyahan, nandito na ako sa aking pinakamamahal na bayan ng Polangui. Grabe, nakakatuwa. Isipin nyo naman yung napaka, wala baliwala yung aking malayong biyahe, solo. Madaling araw ako umalis doon, alas tres. Tapos ngayon, uh, bali, mag-aalas Dos na. <laughs> Marami kasi akong hinto, pero kung wala akong hinto mga lods, mga kaibigan, uh, dire-diretso, halos kinakaya ko po ito ng mga ten hours mula po dun sa Pasig, papunta po rito sa aming bayan. Ito mga lods, yung Centro Mall nasa kaliwa natin. Tapos ito yung Jollibee sa kanan. At ito mga lods, kakaliwa na ako rito para papunta na po ako sa aking barangay na Balinad. Kasi pag diniretso nyo po yan, papuntang Oas, Legazpi. Yun lamang mga lods, mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa panonood. Welcome po sa aming pinakamaganda at pinakamapayinabang banwa, mapagmahal na bayan. Welcome po rito sa amin sa Polangui. Lahat po kayo welcome. Mabalos po sa indo. God bless po. Ingat po pirmi.